At ang susunod po na magsasalita ay nanggaling pa sa Pasay. Ito ay nagsalita sa Quezon City sa DOJ. Nais niya maglabas ng kanyang saloobin para sa pamumuno ng kasalukuyan.
Una-una sa lahat, nagpapasalamat ako sa lahat mga dito. Sa ating ano, si Ma'am, si Magda, sa ating ang tagal sa. Kaya ako mula 2016 kay Tatay Digong hanggang ngayon, supporter talaga ako ni Tatay DDS talaga pure. Ulit. Bisaya ako, taga Davao po ako. Ang masasabi ko lang kay Inday Sara, maraming tao na gusto ibagsak siya, lalo na itong bangag. Kasi lalo na itong bangag, pati si Kukap. Utot pa, parang cancer ang mukha. Kaya sabi ko sa inyo, hindi ako natatakot kahit anong mangyari, basta ipaglalaban natin si Inday Sara natin. Kasi siya ang makabago ang Pilipinas. Kung wala na si Bangag, dapat si Bangag, bababa ka na dyan, wala ka ng pang sa taong bayan. Dahil lahat bangag ka ng lagi, wala nang laman ang utak mo. Kundi lagi sa mga tao, mga taong bayan, kawawa, gutom na kami. Ang bigas ngayon, 70, 65, nasaan ang promise mo? Na 20 ang bigas. Nasaan? Sinungaling ka, ikaw. Talagang sinungaling, hindi si Morales ang sinungaling, kundi ikaw sinungaling. Kasi palibhasa ang tama, magpapasarap ka sa pera namin. Lagi ka ng punta na ibang bansa. Pasya doon, pasya dito. Kasama mo yung pinsan mo yan sa Romualdez. Yung Romualdez na yan. Romualdez, ang pera namin sa tiyan, kaya tumataba ang tiyan mo, kaya ang pera namin nasa tiyan mo, walang hiya ka. Kami dito, gutom na gutom na kami. Wala, kawawang kawawa kami na lahat. Ang daming tao dito. Gutom na gutom yan. Tatay, Digong, mahal ka namin. Hanggang sa wakas, hindi ka namin iiwan. Hindi at kailanman. Kababayan kita, taga Davao ako. Pero never na iwanan kita. Hindi, hindi, tatay. Minsan, doon ako nakatira ngayon sa kasalukuyan doon sa kumpanya Anthony Harry Roque. Doon ako nakatira, tay. Maganda ang kwan ko dito sa Manila kasi hindi ako pinabayaan. Dito ako talaga sa bahay ni Harry Roque sa Pasay. Yun, tay, ang masasabi ko. Maisog! Maisog, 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 mga Bisaya, ang ibig sabihin sa parang matapang. Huwag tayong matakot sa mga bangag. Huwag tayong matakot sa, lalo na kay Jinggoy.
Ano kay Jinggoy, sinabihan niya si Morales na may kasalanan pero siya para convict, walang hiya. Walang hiya na Jinggoy na yan. Walang boboto sa iyo, Jinggoy. Ikaw ang convict, itsura mo parang tao sa kulungan. Talagang hari-harian sa kulungan. Yung mayor sa kulungan kaya wala nang maniwala sa iyo. Lahat kayo line up. Wala. Basta line up ni Tatay Digong. Ni Tatay, ni Inday Sara. Panalo. Talaga, panalo yan. Yan lang. Maraming maraming salamat sa lahat-lahat ng mga supporter ni Tatay Digong. Sa lahat ng mga maisog. Sari-sari ang mga grupo-grupo. Hindi ko isa-isahin, lalo na kay Ma'am Karen Florida at saka si Ma'am Dang Imperial. Marami maraming salamat. Ganon din sa mga vlogger ng DDS, nila Vista, sila ni Tropang Bisaya, marami maraming Yaman, marami marami pong mga vlogger dito at saka wala dito yung iba, hindi ko nakita. Marami maraming salamat sa inyong lahat, mga supporter, kasi wala kayong bayad. Wala kaming bayad dito, sarili kong pera ang magastusin ko. Hindi ako mangingi. Sa totoo lang, maraming maraming salamat.
Ang susunod naman po na magpapasalamat sa atin ay nanggaling po sa North Caloocan. North Caloocan.
Ilan kayo, ma'am?
Ha?
Ilan kayo?
Dalawa lang.
O, sige. Yan na lang, ma'am. Pakibilisan lang po. Thank you.
Saan? Dito?
Duterte.
Magandang hapon po. Ako po ay si Leilani Caballera. Galing po kami sa North Caloocan. Malayo po yung pinanggalingan namin.
May stop ka rito?
Subalit, kami po ay walang takot na pumunta rito para magpasalamat kay Inday Sara. Nung araw pa kami, tumatakbo pa lamang si Inday Sara Duterte na sana ang gusto talaga namin ay maging presidente si Inday Sara Duterte, si VP Sara Duterte. Doon pa kami sa circle na nagbuo ng pag-line upang mapabuo namin si Inday Sara. Subalit si Inday Sara, si Vice VP Inday Sara ay nagsabi sa amin na ano na lang muna ang patakbuhin natin si VP, si Pres Marcos muna kasi more ang kanyang experience niya. Biruin mo, napaka-humble niya. Kung tutusin si VP Inday Sara ay matalino at may pinag-aralan, pero hindi niya talaga inako na maging presidente siya. Pero siya ang karapat-dapat na maging presidente. Ngayon, nung sabi niya, pag hindi niyo, iboto niyo si Inday, si President Marcos at ako. Hindi niya sinabi na ako lang ang iboto ko. Hindi siya hindi siya matuwapang magsalita, kundi nag-ano siya sa kanyang, pinapakita niya yung kanyang paggalang kay President Marcos. Subalit ngayon sa nakikita ko, parang na-disappoint po ako sa nangyari na bakit niyo ipapag-resignin si VP Sara, gano'n. Wala naman pong ginawang masamang ginawa si Vice President Inday Sara Duterte. Kaya ngayon po, ako po ay nananawagan na kailangan i-go natin yung pag-suporta kay VP Inday Sara para maging hindi lang sa atin, maging sa ating mga kabataan ay mapabuti ang kanilang kinabukasan. Dahil ang kinabukasan ng kabataan ay siyang pag-asa ng bayan. So kayo mga magulang na nandito ngayon, dapat natin suportahan si Inday VP Sara, ang ating pinakamamahal na Vice President Inday Sara Duterte. Dahil si Inday, siya po ay mapagmahal sa ating mga anak at mapagmahal din po sa atin. May puso silang mapagmahal at mapagbigay sa ating mga kapwa. No? May pusong mapagmahal sila, hindi sila mapagtaas, mapagmataas sila ay very humble, lalong-lalo na kay ating former President Rodrigo Duterte. Napakaganda ang kanyang pamalakad.
May signal yan?
Sa amin, maglalakad kami.
Wala to, pang-video ko lang to.
Dati natatakot kami.
Pero walang signal. Papacheck ko lang sana kung na-open ko pa yung monetization, parang hindi yata.
Pero nung naupo si Tatay Digong, kampante ang aming paglalakad kasi wala kaming pinapatunggan.
May signal yan, Dol. May signal yan.
Ang mga investor, pumupunta sa atin, nag-i-invest na para sa atin dahil pagka ang ating bayan ay
Check mo nga kung meron ako ads. May ads ba ako? Kalimutan ko i-open yata. Nag-wifi ako. Kaya ano mo nga muna. Tignan mo kung may ads. Yung live ko, yung live.
tahimik, ito ang dami pa tiwala sa atin.
Kung naka-live, naka-ads pa, may ads pa. Hindi ka pa naka-subscribe.
So, ngayon, parang nakikita ko, parang natatakot ako muli ngayon.
Opo. Kasi hindi nga. Natay.
Nung ngayon nakaupo si
Wala, wala. Eh, ayan na. Naka-on yan, di ba?
Naka-on yan. Ako. Kaya parang na sana maibalik, maiupo natin, wag sana gawin natin na maipaupo natin si VP Inday Sara Duterte para sa pagiging president.
Naka-on, di ba? Pagka may ganun. Naka-on.
Yun talaga ang nais ko na maging presidente si VP Inday Sara. Subalit, yun na ang sinabi niya. Marunong siyang gumalang. May humbleness siyang puso. Kaya, yun ang ina ko. Kaya ako nagpapasalamat lang po ako sa inyong lahat. Na nandito ngayon, kahit na tayo ay ginabi na, subalit nandito pa rin ang ating suporta para kay VP Inday Sara.
Yeah.
Pasensyahan niyo na po dahil ako nahirapan akong magsalita dahil wala akong Salamat po, VP Inday Sara.
Okay.
We love you very much talaga. Napakabuti mo para sa amin. Nakarating na rin pati ako doon sa Davao. Nakita ko rin po si VP Inday Sara. Kaya napakabait, hindi lang siya mabait, maganda, may puso mapagmahal sa kapwa ko. So, yes. Salamat po.
Yeah.
Inday.